Ilang kaganapan sa KimPau Christmas Party ibinida ni Ate Lakam. Nakikita niya talaga kung gaano kasiya ang kapatid. Based sa lumabas na larawan, parang gwardiya itong si Paulo. Nakatayo lang sa likod ni Kimmy, imbis na umupo. Marami din ang nakapansin, simple ang pananamit ng aktor. Kahit sa mga ganyang okasyon, gusto rin iparamdam sa mga kasama nilang staff na kahit anuman ang kanyang narating, humble at hindi magmamataas. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ang saya naman ng weekend natin. Kung ganito ang makikita sa social media, pagising mo. Ang daily routine nila sa umaga, ang pag-workout nakakabusog na sa ayuda. Tapos dinagdagan pa ng pag-attend nila sa Christmas party ng sabay. Panigurado, nag-share din sila ng kanilang blessings sa mga loyal na staff at mga kasama nila sa araw-araw na trabaho. Hindi nila ilalabas ito sa publiko. Alam namin kung gaano kabait ang couple na ito. Marami nga silang tinutulungan ng mga patago. Ano pa kaya yung mga nakakasama nila sa araw-araw? Ayon pa sa isang komento, salute to Paulo, palagi nakabantay kay Kimmy, alagang-alaga. Kahit saan man pumunta, ewan ko na lang kung makakakita pa ng butas itong mga haters. Para husgahan ang KimPau. Dahil sa mga pinapakita ni Paulo, hindi na kami magdududa pa. Napakabait na tao.